Eto mga boy.
Ay, pare.
Eto naman.
Ano yan, pare?
Eto para sa 200 pesos.
Oh.
Nakikita niyo ilan to?
Tatlo.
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 Siyam.
Okay, eto.
Tatlo.
Ganun din.
Tatlo, tatlo, tatlo.
Oo.
Para sa 200 pesos.
Oh.
Gawin yung apat, apat, apat.
Lahat ng side.
Lahat ng side.
Oo, apat naman.
Apat, apat.
Gawin yung apat, apat.
Bago na naman. Bago na naman. Mahirapan na naman tayo
Oo.
Sige, ikaw muna po, ikaw muna.
nito.
Gawin nyo, hindi, kunyari, ito ah.
Opo, apat, apat, apat.
Oo.
Oh, ganyan, apat.
Hmm. Hmm.
Tapos, kaya apat.
Pero kailangan buo siya.
Oo.
Opo.
Ah.
Hmm.
Walang babawasan.
Wala,
Wala, wala.
Ah.
ba? Magbabawas ka pa eh.
Iniisip ko nga eh.
Kulang na kulang nga yan.
<laughs>
Isipin pero
Para sa 200 pesos, ulitin ko ah.
Apat. Ah.
Gawin yung apat-apat tong hanay.
okay.
Ah, apat, apat.
Apat. Ilang moves?
Wala.
Kahit ilan.
Only.
Ah,
Ano moves daw,
Andy.
ito lang.
ano moves?
Apat, apat to eh. Ah, sige.
Yun.
Oh.
Kulang, boy.
Oh.
Ay,
Oy.
Oh, apat, apat, dalawa lang yan.
Oh, apat, apat oh.
Hindi, kulang pati.
Oh, dalawa lang yan. Kung talaga dalawa.
Dapat tatlong hanay din.
Ah. <laughs> Meron nga yan.
Oh, dapat tatlong hanay din.
<laughs> Oh.
Oo.
Pa, sige, sige, bago ko.
Oh, apat, apat eh. Oh. Ah.
Apat, gawin yung apat, apat.
Tala, pag-iisipan ko muna siya.
Ah. Hmm. Eh, dalawa lang yan pare.
ganun din.
Oh.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ikaw.
Para sa 200 pesos, gagawin apat-apat. Titingnan natin, galing niya.
Ah.
Oh.
Yan.
Ayan, ikaw.
Oh. Oh.
Oh.
Ay, nakuha na.
Ah.
Ano yung aso?
Ano yan?
Nakuha na.
Buntot na ulo ata.
<laughs> Wala, wala,
Napunta.
Yan.
wala.
Lipat mo dito.
Hindi nga eh.
Dito, dito. Yan,
Wala na yun.
Oh.
apat oh.
Hindi naman nakaayos yan eh.
Oh.
Hindi na kayo.
Oh.
Apat, apat.
Tatlo lang yan eh.
Oh.
Tatlo.
Tatlo lang, apat to. Tatlo to.
Dalawa lang, dalawa. Apat nga lang din. Kulang pa isa.
Oh, apat lang yan.
Kulang pa.
Oh, kulang.
200 pesos yan ha.
Oh.
Okay, sold.
Oh.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Ikaw, Ron, baka makasagot ka eh.
Hindi, guess ka lang.
Sayang, 200 pesos yan.
Ba, 200 eh.
Up, isa.
Okay, ang isa. Dalawa.
Dalawa.
Oh. Ano?
Ayoko, hindi ko kaya.
<laughs>
Ano, sumuko ka agad.
Oh, nasuko ba?
Yeah.
Oh, oh.
Para sa 200 pesos, gawin yung apat yung hanay ha.
Oh.
Isa.
Oh.
Ang anong yan? Ang hirap pa.
Dalawa.
Dalawa.
Oh.
Dalawa.
Oh. Ano?
Dalawa.
Apat.
<laughs> Apat.
Hindi, kulang nga rin.
Ilang hirap.
Ano, wala na.
Meron nga ba?
Hirap naman eh.
Wala na.
Oh.
Hindi ako
Okay, wala na, wala na. Oh, wala.
Wala na?
Ikaw, bot lang.
O, ikaw.
Okay.
Kami wala naman sagot eh, ikaw.
Ah.
Okay ah. O sige, bigyan niyo ako 200, sasagutin ko.
Oh, meron ka. Oh, yeah.
Ma, alam mo yan.
Una, alam mo nga, kaya nagpapahula
Oh.
Alam mo nga, may sagot
eh.
Ito, oh.
din.
Ah. Oh.
Gagawin apat-apat lang.
Ah.
Oh, dapat nakakayot ha.
Kailangan apat yung hanay,
Hmm.
Oo.
tatlong hanay, apat.
Hmm.
Hmm.
Sabi niya,
Ito,
Isa.
ganun.
Apat.
ilan to?
Apat.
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 Ito, ilan to?
Apat.
Apat.
Ilan to? Apat.
Apat. Oo nga, no. Pag ano.
Apat, apat, apat.
Ah, oo nga, no.
200 pesos na lang.
Boy, parang ginawa niya sa may, ano, anim, di ba? Anim, anim yan.
Yan, apat.
Yung bilang oh, apat nga, apat,
Triangle lang pala.
Apat.
apat, triangle yung sa liyo. <laughs>
Ikaw gumawa. Yo, parang malapit na ako dun kanina.
Pero ang hirap pa ba?